Ngayon mga kababayan, mga kabarangay, no? Ah, kabibili lang po ni Daddy Frankie yung motor na to. Ito po yung ano, ah, bagong version ng N MAX. Bagong version ba to? Tama ba? Pasensya na kayo mga kababayan. Basta ang alam ko lang, kabibili lang po namin ng motor na ito ng Team Daddy Frankie. Ito, kauuwi lang nito dito. So ito po yung sinasabi ko mga kababayan, huwag po tayong titigil mangarap. Kahit anong pagod, kahit anong hirap, tuloy-tuloy yung tayo mangarap mga kababayan. Hindi po araw-araw mahirap. Hindi po araw-araw ay nabibigo tayo. May mga araw talaga na dumadanas tayo sa pagsubok at mga hirap ng buhay. Pero habang tayo nabubuhay at habang tayo ay lumalaban sa bawat hamon ng buhay, nandyan si God para ibigay ang ating mga pinapangarap. Gaya na lamang po nito mga kababayan, ilang taon po namin pagsasama ng aking team. Nakikita ko yung kanilang mga ginagamit mga kababayan, service nila. Although may mga naibigay na rin tayo na kanilang mga ginagamit. Pero sa pagkakataong ito mga kababayan, mula nung nag-focus kami dito sa Pangasinan, ay alam ko rin naman na talagang todo effort, suporta ang aking team. So ito yung sinasabi ko na pag may tiyaga, may nilaga, pag nagsisikap ka, hindi talaga tayo bibiguin ni God. Napakaganda, napakasarap sa pakiramdam na yung mga bagay-bagay na dati iniisip lang natin, yung mga bagay na iniisip natin na hindi natin kaya, ay napakaposible pala sa pamamagitan ng ating pagtsatsaga at pagsisikap. Maging ako man mga kababayan, nung una, sinasabi kong hindi ko kaya. Pero ni minsan, hindi pala tayo bibiguin, bibiguin ng ating mahal na Panginoon. Sam, halika Sam.
Dito ka, dito ka.
Hello.
Maganda, di ba?
Ganda.
<laughs> Dahil sa pagsisikap mo, bro, dahil sa tiyaga mo, ha?
Okay, that's.
Ito, asan na yung susi? Ayan. Ayan. Sana lalo mo pang sisipagan ang trabaho natin. No? Ito, para sa'yo.
Ayan. Hindi ko expected yun, Dads. Eh.
Ha?
Totoo ba yun, Dads? <laughs>
Ha? Kahit ako hindi ako mapaniwala na itong mga bagay na to ay kaya natin. Dahil sa mga pagpupuyat natin, ilang taon na rin natin pagsasama,
Okay.
deserve mo to. Congrats.
Grabe, hindi ako paniwala dito, Dads.
<laughs> Ayan. Kahit ako mga kababayan, halos maluha ako dahil uh, talagang deserve nila. Diba? At lalong naniniwala ako na lahat tayo, kayang-kaya natin. Kahit kayo po, kahit sino, basta't may tiyaga, may nilaga. No? Kung hindi man natin nakamit pa ngayon, tuloy lang sa laban. Walang titigil hanggat hindi natin na-reach yung goal natin. Sabi nga, sabi nga po sa Bible, sadyang may nauuna at sadyang may nauhuli. No? Kaya, congrats talaga bro, congrats.
Thank you so much, Dads.
Mga kababayan, sa Motovlog, isa sa mga scouter natin mula noon hanggang ngayon. Support din po natin mga kababayan. Maraming maraming salamat. Palakpakan din po natin. At ingat ka.
Opo.
Ha?
Salamat. Sobrang salamat, Dads.
Ano masasabi mo?
<laughs> Maraming maraming salamat po. Ah, ito hindi ko pa akalain na ano, ah, magkakaroon at bibigay sa akin ni Daddy Frankie ito at pagkakaloob niya. Ah, simula nung naging part ako ng Daddy Frankie, ah, sineryoso ko po lahat ng ano ng mga trabaho ko, lahat ng pinapagawa sa akin. So, hindi ko rin akalain na ano, ah, ganito yung magiging ano, ah, reward ni Daddy Frankie sa akin. Ah, sa sobrang busy niya, sobrang dami niyang natutulungan, bawat isa sa amin, hindi niya kami ah, kinakalimutan. So, sobrang salamat namin dahil si Daddy Frankie ang aming naging boss. Thank you po, Daddy Frankie.
Gamitin mo sa kabutihan.
Thank you po.
Huwag gamitin sa hindi maganda.
Maraming salamat po.
Tsaka syempre, paalala lang si Daddy Frankie, bawat pagdadrive natin, lalong-lalo na sa motor, ah, Takbong pogi lang. Kasi hindi sa inihiling, pag nadisgrasya tayo, unang-unang tatama is katawan natin. Iisa lang ang buhay natin.
Opo.
No? So ayun mga kababayan, mga kabarangay, no? Dahil sa sipag at tiyaga ni Kuya Sam, siya po ang nagmamanage din sa ating Facebook page. Mga kababayan, lagi ko pong sasabihin at ipapaalala. Sabi nga po sa Bible, inuulit ko, sadyang may nauuna at sadyang may nauhuli. Malay mo, bukas, ikaw naman. God bless po and thank you. Try mo na.
Thank you po. <laughs> Thank you, Dads.
<laughs> Ayan.
Paano ba gamitin ito? Uy, automatic.
Ha?
Automatic.
Automatic.
Ang ganda.
Naka-handbrake pa yan.
Thank you so much po.
Yay!
Thank you. Huwag po natin kalimutang i-follow at subscribe Daddy Frankie Official sa kanyang Facebook page at Daddy Frankie sa kanyang YouTube channel. So, share po natin ang bawat video ni Daddy Frankie para mas marami pa po siya matulungan. Maraming maraming salamat po.